Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakilig at talaga namang napakasweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby. My life. Darkly, sa pagpapatuloy ng ating istorya ay na mapigilan ng kaswita ni Kuya Rowell and Miss Rachel Nagre-live nga nun si Kuya Rowell nang pinuntahan niya si Miss Rachel sapagkat hinahanap ito ng mga fans sa kanyang live. Noong una na hindi palang kasa kasama ni Kuya Rowell si Miss Rachel Ay nagkaroon kaagad ng isu Ang mga fans na baka daw Magkaaway sila ni Miss Rachel Kaya tawang tawa naman ang dalawa Sapagkat napakagaling daw talaga Gumawa ng issue At problema ng mga basher. Oh my angel, angel baby, angel. Mr. Cool. ba si Right? Ikaw nga ba love of my life? Na lang, ang lahat. Pinayuhan nga ni Kuya Ruel and Miss Rachel ang mga bashers na sana ay huwag naman ganun kabilis gumawa ng issue. Sapagkat natatawa nga sila ni Kuya Ruel dahil sobrang gagaling ng kanilang mga utak na mag-isip ng mga problema at issue tungkol kay Kuya Ruel and Miss Rachel. Pagkatapos naman ito ay napakasweet din ng dalawa sapagkat habang nagre-live ay sinusubuan din ni Miss Rachel si Kuya Ruel ng fries grabe kitang kita din kay Miss Rachel na gustong gusto niya talagang inaalagaan si Kuya Ruel. At si Kuya Ruel naman ay palagi mukhang kinikilig kapag nag-care sa kanya si Miss Rachel. Ibang level na talaga ang ni Kuya Ruel and Miss Rachel. Kaya napakaraming fans din ng sobrang kinikilig at may mga nagsasabi nga na baka hindi na lang sila basta nagliligawan. Baka nga sinagot na ni Miss Rachel si Puy Ruel dahil sobrang sweet na nilang dalawa. Basta masaya. Oo. So, pinagmumura ko lahat ng basher doon. Eh, Ay, wag po, mahalin po natin sila. Sila po natin ang mga basher, sila po, mga basher na yon. Kulang po sa aruga, pagmamahal, hmm, pagmamahal at pansin. Kailangan po natin silang mahalin, hmm. arugain. Oo, oo. Yan po ang hindi nila napili sa uh, mga panahon ngayon. Oo. <laughs> <laughs> no, siguro, ano, Walang nagmamahal sa kanila. Oo. Di ba? Kami kasi nagmamahal. Hmm. <laughs> Baka po bibigyan ng reaction to. Wag po. Wag naman po. Huwag <laughs> niyo po bigyan yun. Oo. Di ba? magbigay, magkakapigsa. <laughs> Sige. Sa... Sapat kayo magkakapingsan. Oo, masakit yun. Hindi kayo magkakaupo. -mm. <laughs> Mamamagaambo nga nga. Sige. Ay, oo. Oh, oh. Una yan. <laughs> Sige kayo. Hindi niyo gugustuhin yun. Basta po sa amin, ha. ah. Hmm. Sarap po. Ang laki ng mga inggit sa katawan nila, na bisit ako nung nabasa ko mga comment nila. Huwag <laughs> kayo mainin. Oo. Tawanan nyo lang po sila at mga papansin mm -hmm. sila. Ang mahalaga... Ay masaya. Ay importante. <laughs> ang happy ay... Ha ang happy yeah. ay masaya. Mm -hmm. Ang mahalaga po, mga kalinip, hindi kami naapektukan. Diba? Oo. Mas lalo kaming tumatatag. Mas lalo kaming mamahalan. Ay. Ubon mo, <laughs> Ubon mo kayo rin yung kamay ko kapag kinuho ko sa yung ano. Baka mamaya kagatin mo na. Alos lahat ng mga basher, mga matatanda na. Wala, kaya yeah, pala. Kaya pala. <laughs> Tawang-tawa nga din si Miss Rachel at Kuya Ruel na nagbibigay ng payo sa mga bashers. May nag-comment nga at nagsabi na Galit na galit daw siya sa mga bashers at minumura niya palagi. Natawa naman si Kuya Ruel at sinabing huwag daw aaway ng mga bashers sapagkat ang mga bashers daw na yan ay talagang kulang sa aruga at sa pansin kaya dapat ay minamahal din. Kaya tawanan tawa naman si Miss Rachel. Pagkatapos naman nito ay pinaalala muli ni Kuya Ruel ang motto nila na embrace positivity and avoid negativity. Paulit-ulit nila itong sinasabi sa kanilang mga fans nang sa ganon ay maging aware sila sa moto nila Kuya Ruel and Miss Rachel. Oh, angel. Angel, baby, angel. Mr. Cool nga daw ni Kuya Ruel ay wala daw talaga silang pakialam sa mga bashers. Patuloy lang daw sila mang bash basta sila ni Miss Rachel ay patuloy na magmamahalan. Grabe at nagulat nga si Miss Rachel sa sinabi ni Kuya Ruel at halata na kinilig din ang dalaga dahil sa sinabi ni Kuya Ruel. Napakaraming fans din ang kinilig doon sa sinabi ni Kuya at sinasabi nila na baka nga mag-boyfriend at mag-girlfriend na si Kuya and Miss Rachel. Supportado pa rin naman sila ng kanilang mga fans at tuwang-tuwa din ito sa dalawa. Oh Miss The of my Talagang kitang-kita nga kung gaano na inaalagaan ni Miss Rachel si Kuya Ruel. Sinusubuan niya ito na mga pagkain, pinapainom at minsan pinapapalit niya rin ang damit si Kuya Ruel kapag alam niya na pinapawisan na ito. Kaya kitang-kita natin kung gaano talaga inaalagaan ni Miss Rachel si Kuya Ruel. <laughs> mga tumatandang paurong. <laughs> Hindi, pang mayaman doon na ano ka, okay. Ga, parang ano yung mabay ka. Yun oh, parang... <laughs> po, bashing is blessing. Opo, tama po. Pera na po yun, mga kalinga. Views na po yun. Mahalin po natin sila. Opo natin silang para palayasin. Gusto niyo po, subuan kayo ni Rachel? Hmm? Para po sa inyo. Hmm, <laughs> yan. Lahat, pati mga bashers po. Kay, ano po? Maliit lang. Oo. Wag aki, no? Maliit lang sa inyo. Hmm. Hindi naman, ano ka? Tatlo. Hmm, I love you. <laughs> <laughs> Basta sa amin po, nagsistick po kami doon sa aming motto, no? May motto po, yung embrace positivity and avoid po namin yung mga negativity, no? Negative comments. And then meron pa yung ano, uh, para sa lahat, no? lahat na po. Uh, let's unite, not divide. hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!